What's up mga tol? So good day. So ngayong araw nga ay may nagpadala sa atin ng balaclava. Ayan, for ating, para sa ating ulo. Ayan ito. So buksan natin. Ayan. Ayan. So bali dalawa yan. Nabuksan ko na yung isa. Nagamit ko na nakaraan. Siyempre. Ayan. So marami tayong pagpapilian dyan mga tol. Ang ganda nito kasi pamproteksyon natin ng ating ulo. Ayan, pisngi. Tsaka siyempre ilong. Ayan, tatakpan niya yan. Para pagka bumibiyahe tayo sa kalsada, eh, may, may protection tayo, di ba? Panlaban sa init, alikabok, at lahat ng mga masasamang amoy dyan sa kalsada mga tol. So, maganda kasi pag may ganito ka, syempre, ayan, protection mo rin. Tapos, mabilis mo lang isuot yung helmet mo. Ayan. Di ba? Oh, ganda na. Di ba? Yan, bilis mo lang matanggal. Tapos maganda dyan, may takip yung tenga mo dito. Ayan, protection din yan. Tapos, pwede mo siyang tanggalin. Magiging half, half tube mask na lang siya. Ayan. Di ba? Ganyan ka na lang. So, di ba ang ganda? Tapos, kagandahan ngayon mga tol is naka buy one take one to. Okay, so may mga pagpipilian dyan kung anong gusto mong design. Okay, so ang kagandahan dyan mga tol is cotton at saka cotton spandex yan. Okay, so kaya hindi ma-irritate yung skin mo. Okay, lalo na lalo na yung ating mukha, syempre. Alright, so sa mga gusto gumit, meron dyan sa may yellow basket. Inilagay ko yung link dyan para hindi kayo mahirapan maghanap ng mga ganyang pa-protection sa ating mga mukha. Balaclava, okay? Ride safe everyone mga tol. Bye-bye. Once again, this is Motonathics.